Unang bunga ng aking talong. Sana mabuhay siya. Isang magandang balita na naman sa aking miniature garden. Merong bunga yung aking talong. Nakakatuwa. Yay, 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 yay. Nakakatuwa. Talong ko is isa, dalawa. Itong pot na ito kung saan tumubo yung aking ano, watermelon. Tatlo. Matataba yung mga talong. Ang galing lang. Apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Meron akong nine na ano, na puno ng uh, talong. Pero yung isa pa lang doon yung namunga. Siguro kasi doon yung umaga na ano, umaga may araw siya hanggang from seven to ano, to alas dose. Dito naman sa side na ito, ano siya, mga alauna hanggang alas singko naman yung kanyang ano. Nakakatuwa po talaga. Namumunga na yung mga halaman ko. Ito yung pinagkuhanan ko ng kalamansi. Yan siya. May natira pa siyang isa. Bunga.